Mga boss, direkta na tayo. May customer tayong... Boss, taga saan ka, sir? Hindi, taga saan ka, bossing?
Taga-Calauag.
Calauag. Ayan, bossing. Shout out. Ayan, ang problema ng motor mo ay biglang hindi na umandar. Madalit sabi. Ayan, sir. Naiya, sir. Eh. Ito mga boss, share ko lang sa inyo para sa lahat to. R F I kay sir. Ito pa lang natakbo nung kay sir. Ayan.
Calauag.
Yan mga boss. Batang bata pa. fourteen laang.
Bagong silang.
Ayan mga sir ha. Ah, bakit binuksan namin? Ayan mga boss, papakita ko lang sa inyo. Rekta na tayo. Ayan, F I. fourteen thousand pa lang natakbo.
Halo ng
Ah, ano bang nangyari to, boss?
lagyan ng tissue.
Naka, nakaparada lang.
Oo, napagtripan.
Ah, nakita mo sa pinaka-ram air niya na may tissue.
May tissue. Oo.
Tapos ayaw na nga mabuhay na. Ito mga boss ang nangyari. Ito, lingato. Siyempre, sabi ni boss, uh, may tissue daw siya nakuha. Kumbaga madalit sabi sa velocity niya, sa throttle body niya, may nakuha siya. Tapos ayaw na umandar. Ito boss ang mga nangyari. Para sa lahat. O yan, mga naka-open carb, open throttle body, ayan. Tissue yan, tissue din na rin nakaipit na rin. Ayan. Lagyan mo ng gas daw. Kaya ayaw mandar mga boss, singaw na. Kabila. Kabilaan niya. Ayan mga boss, oh, lusot na ang langis. Ayan. Malakas. Kaya sa mga naka-open, iingatan nyo. O kaya nyong ano, itabi nyo na. Kung nagbabari kayo, tabi nyo na para hindi mangyari sa inyo to. Mga, mga boss, uh, update ko na lang kayo. Ayusin natin to. Kung may papalitan pa, kung nalik naliko ba ang valve or pwede pa. Bahala na mamaya, check lang natin. Yung mga boss, ari na motor ni sir na... Ano yung boss? Tissue naging?
Tissue.
Tissue. Ayan lang kay sir. Ah, uh, ulitin ko lang ang tinakbo ha para makita sa lahat. Ayan. fourteen thousand lang mahigit. Batang bata pa pero nabuksan na ang kanyang uh, cylinder head at kumain ng tissue. Boss, anong may papayo mo sa iba yung naka-open T V? Yung naka ram air?
Ah, mag-ingat.
Iingatan na lang sir, no? Tsaka, bossing, ayan. Shoutout pala sa naglagay ng tissue nito. Ayan mga boss, sa ginawa nyo. Ayan, nakalas tuloy ang motor ni ah, makina ni sir. Sana naman ay huwag niyong gayahin yan at masama yan mga boss. Baka mangyari din sa inyo. Ayan, start natin kung okay na. Wala tayong pinalitan mga sir. Ah, uh, inasinta lang natin. Ayan, valve lapping lang. Okay na boss. Okay na. Ayan. Yun lang mga boss. Thank you.